Ito na nga yun. So ang ganda ng view natin ngayon. Nasa nagpapatintero sa tabing dagat. Naku, nakulong. Babati mo sila ng good morning.
Hi! Hello! Good morning!
Oh.
Ang sarap ng tulog ko.
Oh.
Oh, sarap-sarap.
Sarap, oh, sarap pala eh.
Parang sinigang eh.
Parang sinigang, oh. Parang sinigang kagabi.
Points. Parang sinigang kagabi.
Oo.
Ang sarap ng kinain namin kagabi.
Quality. Oo. Hanggang ngayon, meron tayong almusal.
Hanggang ngayon, ang sarap-sarap ng agad. Oo.
Pritong spam, pritong tuyo, kamatis.
Oo. Yeah. Ano pa?
Pero hindi na pinrito yung kamatis.
Oh, akala ko pipituhin mo pa rin yung kamatis eh.
<laughs> Tapos, ano pa ba? Inihaw na bangus. At saka sinigang na bangus.
Pritong spam.
Ayun.
Wala na bangus eh. Akala ko pritong spam yun eh.
So, bisitahin naman natin yung mga tabing dagat pala, yung mga nagtambay sa tabing dagat. Doon naman tayo. Para maiba-iba naman. Oh, may nakatrunks doon, oh. Kasi medyo sumilip ng haring araw. And then, yun. Masarap ayan, oh, magtambay. Woo! Ayan sila. Ho! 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 Napakadami pala nang nagpunta kagabi. Abay, naglulubig. Patintero kung tawagin. Masarap din tong laruin dito kapag kayong madami kayong grupo. Dati ginawa na namin yan. Sobrang saya. Eh, sali tayo doon. Sali tayo.
Sali pala eh, sali kami.
<laughs> Oh, magaling ako dyan.
Tara, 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 tara.
Tara.
Tara, tara, punta natin.
<laughs>
Tara, tara. Tara.
Tara.
Tara, tara, tara.
Sasali daw kami, sasali oh. Sali yan oh.
Sali kami ah.
Sige, magguhit ka doon sa kanila, dugtungan mo. <laughs>
Dito na tayo. Dito lang.
Ayan, guhit ka dyan, tapos diretso mo doon. <laughs>
Dito tayo.
Oh, oh, parang balik-balik to. <laughs> Ang galing oh. Video natin sila. Idol, bibidyo ako sila. Oh!
Ang kulit ng mga to. Oh. Oh! Oh, hala! Galing ah.
Uy, hindi na, hindi na. Ay, hindi na, makarunungan ka pa. Isa pa, 1 point na kami.
1-0, 1-0. Idol. Saan kayo? Dito kami, ayun oh. Saan kayo ng pesto?
Ito, mga kasama ko.
Ito ang idol ko. Climber, climber to, climber. <laughs> Mahilig to umakyat sa mga bundok. Hindi po ang laban, dikitan. 1-0 ng score. <laughs> 1-0.
Saan pala kayo? Saan kayo?
Dito sa gitna. Ayun oh.
Yun?
Oh. Oh? Oh. Wala. Hello. Ito ang ayos ng trip ng mga to ah. So ang ganda ng view natin ngayon. Nasa nagpapatintero sa tabing dagat. Naku, nakulong.
Jonah, patakasin mo naman kami. Hindi, hindi pwede. Ano, may bago na naman.
Hoy?
Wala na. Wala na.
Ay, ayun pa, naliligo pa oh. I love you when you call me sweet.
Ang dami mga bilog-bilog. Oh. Sino kaya nagbilog dito kagabi? Oh. Ayan, yung mga nasa loob yan. Nasaan yung butas? Ito. May mga nakatira yan dyan.
Oh, sino? Bahay pala ni Kuya yan.
Ito, laki niya, no? Eh, baka may na, ano, may isdang na trap dito.
Ano? Oh, idol, idol, tatlo mo pa, idol, oh.
Pwede yan.
Tingnan mo, tatlo.
Oo ba?
Alien yun, alien.
<laughs> Ano yan? Shell? Gusto ko ano eh. Petron eh. Petron. Ano? Ang tawag doon yung Flying Bee. <laughs>
Kaway kayo ah, para ano? <laughs> Charot.
Po.
Ah,
Yun o.
Idol, tama na.
Ay, kumuhay nga sa
Nihaw.
Okay lang.
Ayan, dali mo.
Mamaya, paglalabas pa ng pangalan.
Shout out kay Ate Maribel.
Shout out!
Shoutout kay ano? So ayan, meron pa kaming sinigang.
Sinigang
Sinigang na bangus.
Kaso walang ano,